Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Gemini! Gemini, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. Alamin natin kung ano ang mensahe ng person mo, kung ano ba ang kanyang enerhiya. Love life to ha. At if ever na meron akong mga negatibong nasabi, Gemini, at kung sa tingin mo, hindi ikaw yun. <laughs> Ikaw na bahalang mag-adjust ha. Paumanhin na lang, ano? Okay. So Gemini, aalamin natin ang mensahe ng iyong person, ang kanyang enerhiya. The Sun. Ayan, the Sun. Pero reverse kasi siya. Ito, reverse natin babasahin. So Gemini, kung kailan mo mapapanood ang video ito, yun ang panahon. Oras, ano? Mga nakatadhanang malaman mo kung ano ang sagot sa iyong mga katanungan. Meron ka siguro katanungan. Water. Water. Mukhang may issue itong person mo. Gemini, ang intention ko sa paggawa ng video ito, naway mabigyan kita ng kamalayan, ano? At pag-asa. Naway mahal mo ang iyong sarili, mahalin mo ang iyong sarili, pati na rin ang mga tao sa kapaligiran mo, ano? Completion. Okay, wow. Ang ganda naman ng completion na to. Pero may issue itong person mo. May issue itong person mo, Gemini. Alam mo, Gemini, completion, di ba, meron nakalagay. Ito, water. Ang water kasi hindi mo nahahawakan, ano? So, ang validation ko, tapos the sun, ito, babasahin natin siya ng reverse, reverse siya lumabas. So, meaning, meron kang goal sa buhay mo, no? Ikaw mismo, Gemini, ano? Na hindi mo to natamo. Or meron kang, dahil person mo to, no? Actually, ang love life naman din kasi konektado rin yan sa trabaho natin, di ba? Sa pera, sa pananalapi natin, ano? Dito ko kasi nakakita na eto sinasabi completion, pero reverse to. So, meaning, meron kang expectation sa person mo na hindi mo natamo. Hindi mo natamo. Stepping into power. You are strong beyond measure. Stepping into the power. Into the power.
Navigating by the stars. Follow your bliss. And then, ascending the mountain. Keep going forward. Okay. Naget ko na. Okay. Meron kang setting sa buhay. Nangarap ka. Tapos, yan, nagkaroon ka na ng person, nagkaroon ka na ng relasyon. Siguro, umabot na kayo sa deep, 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 deep connection, ano? And, doon mo lang nalaman na meron kang expectation sa person na to, pero hindi natupad, hindi natamo. Kung kailan pa naging deep na ang relationship nyo, no? Kung kailan pa nag-expect na parang hinulog mo na ang lahat ng kalooban mo dito sa person na to. Ano? Tapos doon mo lang nalaman na, ay teka lang, merong something, may something. <laughs> May something dito. Baka itong person mo, meron siyang dating karelasyon, ano? Meron siyang issue sa karelasyon niya, pera, tao, or baka yung iba sa inyo may kakaibang, hindi makakaiba, I mean, halimbawa, naging bakla or naging tomboy ang ano niya, no? Baka yung iba sa inyo, example lang sinasabi ko, ha? Hindi ko alam kung maano, basta yun ang nakakita ko. Kayo na ang bahalang mag-adjust, ano? Baka yung iba sinasabi mo, may patron pala to, yung ganun, ano? So, maraming nakatago dito sa person na to na kung kailan umabot na kayo sa long, long relationship, sige, hindi ko alam kung ilang years na kayo mag-ano, no? Pero umabot na kayo sa deep, deep, deep relationship nyo na ang akala mo na siya na ang the one, na ang akala mo siya na yung person na hinahanap mo. Tapos doon mo na lang nalaman na meron palang issue sa pera, sa tao, sa dating karelasyon, baka kakaibang gender pa. Pero itong person mo, stepping into power, di ba? Tapos navigating by the stars, ascending the mountain. So meaning, ikaw. Ikaw to. Enerhiya mo to. Itong person mo, kung ano ang gusto mo, kung ano ang hiling mo, papayag siya sa'yo. Papayag siya sa gusto mo. May connection din kasi sa pera, ano? Malamang na gusto mo itong alagaan. Baka ikaw may pera ka, no? Mayaman ka. <laughs> May kaya ka, no?
Meron kang gustong alagaan dito, ayaw mong mawala sa'yo or ayaw mong merong ibang maka-ano, no? So, ang nakikita ko dito, etong person mo, no, magpapakumbaba ito. So, meaning, kung ano man ang gusto mo, maaaring hindi mo natamo yung expectation mo dito sa person na to, no? Na inaasahan mo na, halimbawa, let's say, binata. Ano? Tapos later on, na-realize mo, may anak pala, no? May anak sa una, may nabuntisan, yung mga ganong issue ba, no? Hindi ko alam, ano? Pero dito, meron kayong pagmamahal dito eh, sa nakikita ko. So meaning, kung anong gusto mo dito sa person, kung anong gusto mo mangyari sa inyong relasyon, ano? Kung gusto mong mag-quit, talikuran ito, mukhang okay din sa person mo. Pero kung gusto mong ipagpatuloy ang inyong relasyon, ganun din siya. Okay din sa kanya yung ganun. Basta kung saan mo idadaloy yung ano, yung iyong enerhiya, yung iyong desisyon, doon siya. Kasi, tingnan mo, pareho ng ano, ang tawag dito, yung parang baston, parang ang tawag doon, tungkod, di ba? Pareho sila eh. Yung dito, may liwanag. Pagdating dito, walang ano. Kaya ang eto, no, Gemini, nakataya sa'yo dito ang sitwasyon nyo, no? Kung dati maliwanag ang pagtitinginan niyo sa isa't isa, ano, tapos nagdesisyon ka na ipagpatuloy ang inyong relasyon, then maganda ang magiging ano nyo, no? Pero kung madilim naman ang iyong isipan, ano, iniisip mo lang yung sasabihin ng ibang tao, yung mga ganun ba? Kasi dito ko nakakita na hindi mo na-reach ang level of security, comfort, stability sa person mo. But, kasi may completion, di ba? You are strong beyond measure. Follow your bliss. Keep going forward. Na andun ang pagmamahal mo. Parang sinasabi mo, ayan, ito rin, may tungkod din siya, oh. Ayan, oh, tatlong tungkod, malapit, kalagitnaan, papalayo. So, ito sinasabi sa'yo ng baraha, ano. At malamang ito rin ang person mo, no? Kasi kung ano ang gusto mo, susunod siya sa'yo eh. Kung hihilain mo siya papunta rito, susunod siya. So meaning, naandun ang pagmamahal. No turning back na. Talagang, ano na siya, papunta na siya rito. Paakyat na dun sa bundok. Tuloy ang relasyon sa madaling salita. Kung ano man ang issue, tingin ko ikaw mismo itutuloy mo yung samahan niyong yan, tutuloy niyo yung relasyon na yan.
Yan ang nakikita ko sa inyo, ano? Gemini. Itong person mo, kung ano ang gusto mo, yun ang gagawin niya. <laughs> Kaya mag-isip ka na kung ano ba gusto mo. Ano? Labas pa tayo ng ano. The moon. Oh, malamang hindi mo, ang daming moon, ano? Grabe. Malamang hindi ka pa sure kung ano ang the spiral, yes, tatama talaga. Oo. At saka, yung iba sa inyo dito, no, siguro, itong person mo, no, ito ang malaking issue na ikaw, Gemini, ayaw mo talaga mag-take ng risk or etong person mo mismo, ano. So, itong person mo siguro may ugali siyang pagseselos, possessive, pagmamanipula, at pagkokontrol din sa pag-uugali, ano. Malamang na nakokontrol ka nito, no? Gemini, pinapaikot-ikot ka lang nito. Pero yun yung ganun yung ugali niya eh. So, malamang na kinokontrol ka niya. Ganun ang energy ng person na to. Kung pagmamahal ang pag-uusapan or ang pagbabasihan natin dito sa barahang ito, meron pagmamahal. Kaya nga lang, masasabi ko hindi kasi siya perfect, ano? <clears throat> Na perfect na tulad na inaasahan mo. <clears throat> Excuse, sumasakit yung lalamunan ko. So makikita mo yung shape ng moon, ano? So hindi siya buo. Dito makikita mo. So eto ang gitna, ang iyong expectation. Pero kung titingnan mo itong nakapaligid na moon na to, no? <clears throat> Di ba? Kita mo may half, di ba? Dito pa crescent. So meaning, hindi niya, kung anong expectation mo sa kanya, akala mo completion, buo, maganda, gwapo, maganda ang background, kung ano man yung expectation ang meron ka, wala yun. Pero mahal ka ng person na to, itong person mo. At sa kabila ng pagiging may negatibo siyang pag-uugali, pagsiselos, possessive, pagmamanipula, pagkukontrol, yung mga ganyang klaseng pangit na ugali, sa kabilang banda, kung anong gusto mo, <clears throat> susunod siya sa'yo. Yun ang gagawin niya. Sang-ayon siya. At medyo may takot din siya sa nadarama niya, no? Kung totoo bang tanggap mo siya, or baka naman ang iniisip mo ay yung sasabihin lang ng mga tao dahil umabot na kayo sa ganitong sitwasyon na parang no turning back na nga, ano? <laughs> Parang gano'n. Na siguro meron na kayong pinagsama-samang mga kahit, hindi naman kayamanan. <laughs> I mean, meron na kayong pinagdaanan, meron na talaga kayong pinagsamahan, ano.
May iniisip siya na baka napipilitan ka lang or no choice na parang kailangan gawin mo na lang to or ganun. Pero huwag ka mag-alala, ano, Gemini. Susunod ito sa kung anong gusto mo. Sa kabila ng meron siyang mga negatibong pag-uugali. Ano to? Inborn na kasi sa kanya to eh. May ganun na talaga siyang ugali. Kaya hindi mo maaalis, pero susunod siya sa gusto mo. Kung mag-asawa na kayo, no, tingin ko, mag-asawa kayo, nasa tamang edad na kayo siguro, ano? At itong person mo, meron, alam mo na eh, kilala mo na yung ugali nito eh. Feeling mo irresponsible, unreliable, unstable, unsupportive. Yung mga ganyang negatibong pag-uugali. At inisip mo siguro, kasi parang feeling mo ikaw na lang ang lahat, ano. Mukhang nakaramdam ka rin ng pagod. Nahilo ka na siguro. <laughs> Nahilo ka na siguro dito eh. Sa lahat ng mga effort na ginawa mo, sa lahat ng pinagdaanan nyo, wala ka man lang na panghawakan na parang ano, di ba? Yung tubig hindi mo nahawakan niya, kahit sabihin mong bilog yan, pag hinawakan mo, pak, wala yan. As long as ilalagay mo sa container yan, or kasi parang ano, yung balat ng lobo, di ba? Yung balloon, or kahit plastic bag para mag-shape. Pero wala siyang shape eh. So ngayon, yun ang nakakita ko sa'yo na parang hapong-hapo ka dito. Malamang na itong person mo, disloyal din to, ano? Kaya inuuto-uto ka na lang nito, pero sa kakauto sa'yo, humabot na kayo ng ilang years, ano? Yung ganun ba? Nag-cheat itong person mo. Pero ang pag-cheat naman nito, hindi, ano eh, kung nag-aalala ka, ano? Alam mo, merong sari-sari ang klase ng cheat, ano? Meron yung mag-cheat na nagustuhan niya talaga yung babae yun, na in love siya doon, or sa lalaki, or sa kung sino mang ano, yung person na yun, ano, yung third party. <clears throat> Let's say, ano, involved doon yung heart, di ba? Sa case na to, nakakita ko, hindi involved ang heart dito. Which is, meron siya, ginagamit niya, let's say, bayaran, yung ganon, hindi magandang words, pero yan ang nakakita ko dito, no? Kaya kung nag-aalala ka, it's a part na siguro natukso lang, yung ganon, or nadala lang. Kaya hindi kasali ang puso dito if ever na nagkaroon ng disloyal or yung sinasabi nating pag-cheat, hindi kasama ang puso dito. Kaya Kahit na gaano ka-negatibo ang pag-uugali ng person mo, kahit na ano pa ang sitwasyon niya ang meron siya ngayon, or ano, yung ikaw pa rin ang masusunod dito. Kahit sabihin mo marami tong bisyo, sugal, alak, sigarilyo, mga ganyan, ano, wala siyang pake. Ang gusto niya ay masusunod. Iinom siya, magsusugal siya. At saka, alam mo, meron ako nakikita dito kasi bilog, di ba? Bilog, bilog, bilog. So, nakikita ko dito pera. Meron ba kayo ano? Ano ba? Lightning and sacrifice. The Seer. Okay. Ah, hi. So, meaning, meron kayong issue dito sa pera. Meron kayong rivalry. Ano? Kung hindi rivalry, sama ng loob na parang ako na lang kahit ng kahit, ako lang ang kumikita. Yung isa ano. So, naano ka na dito eh. Napuno ka na dito. Mag-asawa na siguro kayo dito yung iba sa inyo. Or kung hindi kayo mag-asawa, talagang malalim na talaga ang inyong connection dito, ano. Hindi nyo na kailangan pang ikasal para tawaging mag-asawa dito. Meron na kayong mahabang samahan na halos para na rin kayong mag-asawa dito, ano. And dito ko nakakita ang issue sa pera na nagkaroon ng maaring ikaw, Gemini, ang merong pera dito. Na ayaw mong, hindi naman sa ayaw, kumbaga gusto mong alagaan yung pera, ayaw mong mawala. Kasi grabe siguro ang pinagdaanan mo bago mo narating ang sitwasyon mo ngayon, ano, or bago mo nahawakan yung perang yan, or kung ano man yung pinaka bibigyan mo ng importansya or halaga na tinitingnan mo, tinitingala mo talaga ngayon kasi sobrang sacrifice ang meron ka. So ngayon, ang nakikita ko dito, kung ano man ang meron kang income na pasakamay mo, talagang pinag-iingatan mo at ayaw mong mawala yun. Kaya parang akin to eh, sa akin lang to. Pero may pagmamahal dito. Kaya baka yung iba sa inyo 50-50 ang inyong ano, no?
Baho, kasama kayo sa bahay. Kailangan eto lang ano, yung merong bang rules and regulation na ginagawa na hindi pwede yung ganito or wag mo dadalhin yung mga kamag-anak mo dito, yung ganyan, ganyan, mga ano, <laughs> yung mga ganun ano. So meron kayong ganyang klaseng ano, samahan ano. At itong enerhiya ng person mo, sa kabila ng pangit ang ugali niya, may mga bisyo, susunod pa rin at susunod siya sa'yo. At may pagkakamali man siya nagawa, huwag kang mag-alala dahil hindi kasama ang puso dun. <laughs> Alam mo naman, lalo na kung lalaki, ano. So, na ano lang. At kung ikaw naman ang single na Gemini, ano, at naghahanap ka ng karelasyon na malamang yung makikilala mo dito is may ganyang klaseng pag-uugali, ano, may bisyo, self-centered. Kaya mag-ingat ka na lang. <laughs> Tingin-tingin ka na lang sa paligid. Lalo na kung ikaw yung Gemini na never ka pa nagkaroon ng karelasyon, mag-ingat ka na lang. Kasi itong person na to na makikilala mo, ano, or baka yung iba sa inyo nag-start na kayo maging magkarelasyon, then later on lalabas na yung pagiging mapag-control niya, yung pagiging stubborn, conservative, titingnan niya yung mga suot mong damit, pagbabawalan ka, and then may pagka-greedy ito, materialistic, ano. So madamot, madamot to. Kaya ang takbo ng isip nito, kapag naglabas siya ng pera or tulong, dapat may kapalit yung iba sa inyo, no? At yung iba, itong person mo, no, may tingin ko, itong taong ito, may gagamitin siya para lang mapaamo niya ang family mo. Nagmamasid-masid to eh. Tinitingnan niya, ay parang nakatago siya na, basta nagmamasid siya. Ay, ito rin parang nagmamasid din, ano. Meron siyang pinag-aaralan na sitwasyon na may pera, connection din sa pera, ano. Meron, iniisip niya na may kakayahan siya, may kapangyarihan siya na magagamit niya para lang magkaroon siya ng kakampi, mapaamo niya ang family mo siguro, yung ganyan, gagamit siya ng power. Malamang yung iba sa inyo, no? Gemini, itong baka makikilala mo pa lang to, or iba sa inyo kilala mo na, no? Malamang na spoiled brat itong taong to, ano? Kaya yung mga negatibo niyang ugali, kumbaga, pinamihasa na siya ng parents niya sa ganito. Kaya wala siyang ano, hindi siya nakakaramdam ng guilt dito, ano. Parang, ang alam niya, hindi siya nakakaperwisyo. Ang alam niya, yung kinikilos niya ay normal.
Parang meron siyang ugali na what she wants, what she gets. Or what he wants, he will get. Yung ganun. Kung ano yung gusto niya, makukuha niya. Kasi alam niya yung kapangyarihan niya eh. Meron siyang ganong klaseng pag-iisip, ano. At ang masasabi ko, kung Gemini, ano, hindi pa naman kayo, makikilala mo pa lang to or nanliligaw pa lang siguro sa'yo, inaamo yung parents mo, no? Maigi na bago ka pumasok sa sitwasyon, ano, ikaw ang magmasid. <laughs> Magsuriin mo yung person mo, yung mga suitors mo, yung mga manliligaw mo, kung gaano karami, ano. At yung sino ba yung taong nakakasalamuha mo ngayon na medyo nagkakaroon ka siguro ng feelings, ano. So, depende, Gemini, kung anong sitwasyon ang meron kayo. Ikaw na mag-adjust, ha. Pero ito lang ang nakakita ko sa baraha. So, masasabi ko na pag-aralan mo na lang, ano. So, meron siyang ganong pag-uugali, ano, na kung ano rin naman ang gusto mo, eh, susunod siya. Pero, kahit na sumunod siya sa'yo, meron pa rin siyang sariling paninindigan sa parteng negatibong pag-uugali niya. <laughs> Mga negatibo niyang addiction, habit. Pero malamang dahil din sa pagmamahal, susunod siya sa gusto mo, pero mahihirapan kang baguhin ang ugali nitong person na to. At yung iba sa inyo, no, katulad na sabi ko kanina, kung nag-aalala ka na nag-cheat itong person mo, huwag ka na mag-alala. Kasi sa pag-cheat niya, hindi naman kasama ang puso. Okay? Lalo na kung lalaki ito, no? Baka nakisawsaw lang. <laughs> Okay? So, Gemini, kung meron ka sariling validation sa baraha, then validate it. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. At ako, yan lang ang nakita ko sa baraha. At yan lang ihahatid ko sa iyong mensahe. At maraming maraming salamat, Gemini, ano, sa pag-request niyo sa ganitong klaseng reading, ano. At hindi ko na siya hahalukayin ng as always na ginagawa ko sa pick a card, ano. So, Gemini, hanggang dito na lang po ang ating reading. Maraming maraming salamat sa iyong like, share, comment, at sa panunood, sa paglaan ng oras. Namaste po. Bye-bye!